Magandang tanghali. Ito muli ngayon si Ate Lina. Mag-a-update ulit sa kanya, sa aking video. Ako ay siyempre pumunta ako sa Watson. Ayan o. Ito ang aking mga binili. Kasi sale pala ngayon. Mula pa nung Friday. Ayan. Yan, tingnan nyo nga. Saka ito. Yan ang ating gamit kahit sa powder at saka sa foundation. Ito ay, ano ba to? Curl mascara. Nahikayat lang tayo bumili. Kaya ito ay 400 lahat. Pero kung hindi siya sale ay magiging 700. Kaya nakaless tayo ng 300. Kaya maganda talaga rin ang Watson. Dahil ako inaabangan ko lang yung mga sale para makatipid ng konti. Kasi kung bibili tayo ng masyadong mahal, para bang kahirap naman sa bulsa. Para ano, ayan o, yung bibili ka nito, may discount na, may free pang ganito. Ito parang foundation. Tapos ito naman is pencil liner. Kaya pagka nagawi kayo sa Watson, ang sale nila ata ay ano, noong ano eh, Friday, bali Friday siya is 18. Tapos hanggang ngayong linggo lang, 19, 23 days. Kaya kailangan agapan mo, nag-iwan lang kami doon sa tindera ng pera at saka binalikan ko lang siya ngayon. Ayan siya, magiging ganyan daw yung mata kasi medyo ito ang problema ko eh. Ayaw ko mag, ano eh. Ayaw ko tong patanggalan eh. Salamat. Ayan, maraming salamat. At pag nagawi kayo sa Watson ay bumili kayo ng ganito. Thank you so much. Ano lang, itong lipstick natin doon rin sa kanila. Ano rin ito? Fuel. Kaya napakaliit na ganyan is 399 pero maghapon na siya. Kaninang umaga pa to. Ng simba ko. Hanggang ngayon hindi pa natatanggal, kumain na ako. Kaya talaga ni, inaano ko yung, hindi ko pinopromote kundi yung pinakikilala ko talaga ng Watson para hindi kayo magkamali kung saan-saan kayo bibili. Doon na lang talaga, lalo na sa mga cosmetics, mga moisturizer, ganyan. Kailangan talaga doon lahat para nakasure tayo na hindi tayo magkamali. Thank you so much.